Isang mag-ama ang natrap sa isang concert kung saan merong serial. Tungkol ito sa isang tatay na dinala niya yung anak niya sa isang concert ng paborito nitong singer. Masaya silang nagpunta doon sa may arena at enjoy na enjoy pa nga silang manood lang ng concert, pero magbabago ang lahat nang merong mapansin yung tatay. Pag ikot-ikot ng tatay doon sa may concert na yon, dito niya mapapansin na ang daming dumadating na mga pulis na nag-aabang sa mga labasan ng building. Dahil nga naku-curious siya kung ano yung nangyayari, dito nga siya magtatanong sa isa sa mga empleyado doon at dito niya malalaman na kaya pala madaming nagbabantay ng mga pulis doon sa may concert na yon kasi may a-attend daw na isang sikat na mamamatay tao na si The Butcher. Dahil dito, natakot at kinakabahan yung tatay para doon sa anak niyang kasama niya dahil nga merong pakalat-kalat lang palang mamamatay tao sa concert na yon. Pero dito rin natin malalaman na yung hinahanap pala ng mga pulis na serial ay yung tatay mismo. Kaya naman dito niya kakailanganin matapos yung concert at makatakas bago pa siya tuluyang mahuli. Title ng movie, Trap 2024. Sigurado sasabihin ng iba dyan,
"Spoiler naman kayo, kuya!"
Nasa trailer and synopsis lang yan, so hindi na <laughs> spoilers yon. Since gawa to ni M. Night Shyamalan, talagang aabangan ko to kasi kahit na may mga pangit siyang movies, pag may nagawa naman siyang maganda, maganda naman talaga. Tulad ng Unbreakable, The Sixth Sense, The Visit, and yung Knock at the Cabin na may potential naman sana kung mas vague lang talaga yung ending nila. As a fan ng mga horror thriller movies with the twist, malaki yung chance ang magugustuhan ko to. Feeling ko marami pa namang ibang twist dito, bukod pa yung nasa may trailer, and ito yung mga iba kong mga theory sa mga twist na to. Feeling ko lang, it's either yung tatay talaga yung serial or yung anak pala talaga niya mismo. Pwede rin silang dalawa yung magkakampi all this time, pero ang maganda lang kung yung anak lang talaga niya yung serial, ang magpapakaba sa atin doon is kung paano niya poprotektahan or ililigtas yung anak niya nang hindi sila mahuhuli. And kung silang dalawa talaga yung masama dito, feeling ko kaya talaga sila nandun sa may concert na yon para dukutin yung mismong singer. What I like about the film then is also the idea na nasa concert sila na may time limit lang kumbaga, kasi ang concerts natatapos naman talaga yan, so meron lang silang at least 3 to 6 hours para makatakas and maraming pwedeng mangyari sa loob ng ilang oras na yon. Dagdag mo pa na natrap sila sa isang concert arena na masikip lang, so mahirap talagang makatakas dito. Nung pinapanood ko yung trailer, ang iniisip ko, paano nila mahuhuli yung serial na nasa concert? Like, paano nila malalaman kung sino dito yung serial? Also, pwede ba nilang hindi palabasin yung mga tao doon sa isang concert kung may ganitong gulo? Kasi di ba parang delikado pa nga to na maraming civilians na posibleng madamay doon sa gusto nilang paghuli doon sa masamang tao na yon? Ano yun, isa-isa nilang titignan yung mga cellphones ng mga bawat umattend doon na parang feeling ko hindi naman legal. <laughs> Ayun, naku-curious talaga ako kung paano nila papahirapan yung tatay or yung mag-ama na makalabas doon sa may arena. So let's see. Again, ang title ng movie ay Trap and abangan natin to on August 9, 2024.